Iniibig, ay, in- iniibig ko kayong walang hanggan sa pag-ibig. Sa kagandahang loob, pinapalapit ko kayo sa akin.
Go.
Jeremiah 31 verse 3.
Iniibig.
Iniibig ko kayo na walang hanggang kagandahan.
Pag,
Ay, mali.
pag-ibig.
Oh, ulit.
Ay!
Ano, shalom ka pa. ah.
Oto, Jeremiah, Jeremiah 31 verse 3.
Iniibig ko kayong walang hanggan pag-ibig. Pag-ibig.
Iniibig ko kayo na walang hanggang pag-ibig sa kagandahang loob ko.
Sa loob, mali. Ay, hindi.
Pinapalapit ko kayo sa akin.
Jeremias 31:3 ay verse 3. Inibig ko kayo na walang hanggang pag-ibig sa kagandahang loob, pinapalapit ko kayo sa akin.
Jeremiah verse 3, iniibig. Ay, alam, alam ko na naman.
Ito talaga. Kasi tumawa.
31 verse 3, iniibig.
Verse 3?
Jeremiah 31 verse 3.
Ang dibdib ko. Ang dibdib ko sakit.
Okay na yan, okay na.
Hanggang walang pag-ibig.
Oo.
Iniibig ko kayo hanggang walang pag-ibig.
Walang hanggang pag-ibig. Walang pag-ibig. Wala daw pag-ibig.
Hanggang pag-ibig.
Oo, sa kagandahan.
Kagandahan loob. Pina, pinapalapit ko kayo sa
Pina.
Iniibig ko kayo. Walang.